Kathryn Bernardo sinayaw nga ulit ang Water Dance Challenge kasama ang mga boses sa celebration niya ng pagpirma niya ng kontrata sa A B S C B N Star Magic. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Pagkatapos nga mag-renew ng kontrata ni Kathryn Bernardo sa Star Magic, ay meron silang ginanap na celebration para sa kanya kasama ang mga bigating boses. Hindi nga dito natatapos ang celebration, sinayaw pa nga ni Kathryn Bernardo ang Water Dance Challenge na nag-viral noong pinerform niya ito sa ASAP Christmas Special. Halina't panoorin natin ang buong video. Kasama nga sa party ang kaibigan niya na si Alora Sasam, pati ang mga boses ng A B S C B N na sila Cory Vidanes at kasama rin dito si Direk Lauren at ang kanyang mga manager na si Tita Min at si Tita Lulu, Carlo Katigbak. Sa ngayon, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa celebrity issues at ganaps. Maraming salamat po sa panonood.